Nickel six one Tango, Roger, Bravo.
Kumusta kayo dyan mga bro? Ang pangyayari sa videong pinapanood natin ay tinatawag na unexplained aerial phenomena. Makikita natin ang isang unidentified flying object o U F O na hinahabol ng piloto gamit ang F A eighteen Hornet jet fighter ng U S. two thousand four at two thousand fifteen pa nangyari ang mga ito at matagal na ding lumabas sa publiko ang video. twenty twenty lang kinumpirma ng Pentagon na totoo ang mga video para na rin matigil sa pag-iisip ang mga tao sa kredibilidad ng nasabing video. Mahirap ipaliwanag ang pangyayari sa video, lalo na at sinasalungat nito ang laws of physics. Hindi na rin naman mahalaga mga bro kung kinumpirma man ito o hindi ng Pentagon dahil puro teorya lang ang pwede nating maibigay tungkol sa video. Isa pa, madami din namang video tungkol sa mga U F O ang kumakalat sa internet. Makakapagbigay din naman tayo ng tamang paghusga kung totoo o hindi ang mga video. Pag-uusapan natin sa video ito mga bro ang iba't ibang teorya tungkol sa pinagmulan ng mga U F O na namamataan sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya nood lang tayo at sama-sama tayong matuto dito lang sa Blue Sky Knowledge. Kung ipagpapalagay natin mga bro na totoo mga U F O sightings sa mga video, ang sunod na malaking tanong dito ay sino at saan nanggaling ang mga ito? Maraming teorya ang pwedeng pagbasehan ng sagot natin mga bro. Una dito ay ang teorya na totoong may alien. Kapag sinabing U F O, ang pinakaunang maiisip agad natin ay alien o mga nabubuhay sa ibang planeta kahit hindi pa naman ito kumpirmado. Gaano ba kataas ang posibilidad na alien nga ang mga ito? Para magawang makakilos ng isang mabilis na aircraft sa kahit anong direksyon man ito gustuhin, ibig sabihin ay napakataas na ng antas ng teknolohiya na ginagamit dito. Ang pagkilos ng mga U F O na nakikita sa mga video ay kalimitang sumasalungat sa laws of physics. Wala pang sapat na teknolohiya ang mga tao para magawa ito. Ang mga jet na gawa ng tao mga bro ay nagdidepende ang paglipad sa acceleration, jet engine at puwersa na binibigay ng hangin papunta sa pakpak nito. Kahit gaano kabilis at ka-advance ang teknolohiya natin sa ngayon, wala pa sa mga jet na ito ang kayang pumunta agad sa ibang direksyon na para bang walang puwersang pumipigil. O kaya naman ibiglang lumipad pataas na katulad ng mga nangyayari sa mga U F O. Ibig sabihin mga bro, hindi galing sa mga tao ang teknolohiyang ito. Pero kung hindi ito galing sa mga tao, ibig sabihin ay galing ito sa ibang matatalinong nilalang na mula sa ibang planeta o karaniwang tinatawag natin na alien.
Ang tanong din mga bro, gaano kataas ang tsansa na totoo ngang may alien? Tayo lang ba talaga ang nabubuhay sa walang katapusang universe? Para sa akin mga bro, naniniwala ako na may iba pang nabubuhay na matatalinong nilalang mula sa ibang planeta. Para naman makapagbigay kayo ng judgment nyo mga bro, isipin nyo na lang ang bagay na ito. Ang ating araw na may walong major planets ay kabilang sa may bilyong stars na matatagpuan sa ating galaxy na tinatawag na Milky Way. Sa tingin nyo, gaano kadami ang planeta sa ating galaxy? At gaano kataas ang posibilidad na may ibang nabubuhay sa ibang planeta? Sunod mga bro, ang kinabibilangan nating galaxy ay isa lang sa may two trillion galaxy sa buong universe na naglalaman ng isang bilyon o higit pang mga stars na mayroon ding kani-kanilang planeta. Kayo na ang humusga mga bro. Gaano kataas ang posibilidad na may nabubuhay pa ngang ibang nilalang bukod sa atin sa buong universe? Gaano kataas ang tsansa na may alien? Maraming bagay sa mundo natin mga bro ang mahirap ipaliwanag kung paano nangyari katulad ng mga ancient structures na mukhang imposibleng magawa nung panahong yon. Halimbawa ay ang Great Pyramid of Egypt at ang Moai Statue sa Easter Island na hindi pa rin maipaliwanag hanggang sa ngayon kung paano nagawa. Ang hinala ng mga historians, posibleng napakatalino na din ng mga tao dati o kaya naman ay tinulungan sila ng mga nilalang na mas advanced ang kakayahan tulad ng mga alien. Isa din mga bro sa makakapagpaisip sa atin kung may alien nga ba ay ang kasalukuyang technology natin. Kung babalikan mga bro ang history ng computing machine, parang isang buong cabinet ang kailangan para sa isang unit na limitado din lang naman ang nagagawa. Ngayon ay para na lang mga laruan ng mga computing device sa liit. Unang naimbento ang computer noong nineteen thirty-six. Sa sobrang bilis na panahon, nagawa nating paliitin ang mga computing machine. Isa mga bro sa sinasabing dahilan kung bakit nagawa ng tao ang ganito ay dahil kinopya daw natin ang technology mula sa isang U F O na natagpuan ng isang U S jet fighter pilot na bumagsak sa New Mexico pagkatapos ng World War Two. Sayang mga bro at hindi ko na makita ang article na yun sa internet dahil sobrang tagal na din nung nabasa ko yun. Isa pa sa natandaan ko na nakasulat dun mga bro ay hindi inilalabas ng NASA ang lahat ng mga nalalaman nila tungkol sa mga U F O at alien dahil hindi daw kayang tanggapin ng mga tao ang katotohanan. Kayo na ang humusga mga bro kung totoo ito o hindi. Pangalawang teorya na pwedeng pagmulan ng mga U F O mga bro ay mga tao din tulad natin na nagmula sa future, mga time traveler. Marahil sa panahong yun mga bro ay nalutas na nila ang madaming katanungan tungkol sa physics. Kaya may kapasidad na silang makontrol ang oras. Siyempre hindi sila pwedeng makipagkita sa atin dahil marami ang magbabago sa future kung magkaroon sila ng interaction sa mga tao ngayon. Marahil ay namamasyal lang sila mga bro. Pwede rin namang may kinukumpirma lang din tungkol sa history. Kung mapapansin nyo, maraming U F O sightings nung panahon ng mga World War. Posible din naman na sinusubok lang ng mga tao sa future ang technology nila na nakikita natin ngayon bilang U F O.
Sunod mga bro ay ang tinatawag natin na parallel universe. Ibig sabihin lang nito ay may mga universe na kasabay nating nag-e-exist. Posible na may ibang tayo sa ibang universe mga bro, o kaya naman ay may mas advanced na sibilisasyon na kasabay natin nag-e-exist sa ibang universe at sila ang sakay ng mga U F O. Posibleng may nag-uugnay sa atin sa ibang universe mga bro sa pamamagitan ng portal. Pinaghihinalaan na may portal papuntang ibang universe sa area ng Central America na kalimitang madaming nakikitang U F O. Sa area yun rin mga bro, maraming napapabalitang mga bigla na lang nawawalang eroplano at barko. Malamang ay napunta na din sila sa ibang universe dahil hindi na makita kahit anong parte ng katawan ng mga sasakyan na nawala dito sa mundo. Huli naman sa mga teorya na pwedeng pagmulan ng U F O ay mayroon ng teknolohiya ang tao sa ngayon na pwedeng makabali sa laws of physics pero hindi pa lang sinasabi sa publiko. May mga matinding dahilan dyan mga bro kung bakit inililihim. Pinakamatimbang dito ay ang paghahanda sa susunod na World War. Alam nating lahat na kung sino ang may mas advanced na technology, siya ang may mataas na tsansa na manalo sa gera. At ang mga nakikita nating U F O ay puro mga test subject lang mga bro. Marami pang pwedeng pagmulan ng mga U F O. Pwede rin nating isama sa listahan ang Hollow Earth Theory na sinasabing may advanced civilization na nakatira sa ilalim ng lupa. Maaari din naman na nagtatago lang din sa ibabaw ng lupa ang mga nawawalang sibilisasyon sa kasaysayan na nakitaan ng ebidensya ng teknolohiya na sa tingin natin ay imposible sa kanilang panahon. Mahirap mapatunayan mga bro kung saan talaga galing ang mga U F O. Alien ba sila o galing sa ibang universe? Baka naman mga tao mula sa ibang panahon o mga top secret technology mga bro. Para sa akin, mas gusto kong paniwalaan na tao lang din ang mga yon dahil kung alien sila, mataas ang tsansa na ubusin nila ang mga nabubuhay dito sa Earth dahil hindi nila kailangan ng mga tao, lalo na ang technology na mas mababa sa kanila. Hanggang dyan na lang muna mga bro, baka may gusto kang idagdag sa pinag-uusapan natin. Isulat mo na yan sa comments. Hanggang sa muli, stay cool and manly mga bro. Ito ang Blue Sky Knowledge.